Hi sup mga kalakbay, for this video, nandito tayo ngayon sa pinaka taas ng Taytay Falls kung saan nag-aayos lang kami ng patubig dito sa may Mount Banahaw. Ito nga pala yung pinagkukunan ng tubig ng Barangay Taytay kung saan inaayos lang namin to o chinecheck kung may naputol kasi minsan malakas yung baha dito. Ito nga pala yung tubig dito, oh. Talagang crystal water. Ayun, tabi-tabi po, pahinga po ng litrato. Ayan, ito yung tubig dito mga kalakbay, yung mga tubo na chinecheck kung okay pa yung kondisyon. Ayan mga kalakbay. At magandang umaga. Ito nga pala yung pinaka highest point ng Taytay Falls. Pero hindi ko nadaanan yung ibang falls kasi may shortcut na dinaanan kami. Pupunta natin si Kap. Tara mga kalakbay, kasama natin dito si Bunse. And si Kap at sa mga konsyel dito. Tulong-tulong dito kung sino pwede. Boss, shout out! <laughs> Magandang umaga! Tara,
Umaga, boss maglalakbay.
Uy, ito kasama natin siya.
Hello up mga kalakbay, magandang umaga for this video. Samahan ninyo kami maglakbay sa pagbukal o pinagkukunan ng tubig sa Barangay Taytay, May Laguna. Kasama natin ang isang masipag na kapitan, Konsyal Cesar, at sa mga followers natin si Kuya Base. Then ito, part na to, ipapakita ko lang sa inyo yung medyo mahirap na trekking, major hiking to mga kalakbay. Almost 30 minutes tayo naglalakad. Then meron part na 20 minutes trekking na mahirap mga kalakbay. After 30 minutes, narating na natin yung pagbukal kung saan ito nakita natin yung super linis ng tubig.
Pag kinuha mo, natural galing sa bundok na nagmumula. At salamat po sa may blessing. Parang galing sa ref mga kalakbay, sa lamig. Saka yung lasa niya mga kalakbay, yung mineral talaga ay matamis-tamis na masarap inumin. Hindi kagaya ng mga dibote. Salamat po sa magandang tubig na binibigay ninyo. Ito, Ay, sa mga kalakbay, ito yung dinadaanan namin para maayos lang yung tubig sa hirap nito. Major to, mga kalakbay, oh. Tabi-tabi po. Ayan. Doon kami guys. Tapos yun ang aming dinadaanan. Ingat po. Pasensya po. Paraan lang po. Kasi maglalakbay. Ay, sa mga kalakbay, ito nga pala yung taas ng falls. Ayan, nasa pinataas na tayo ng falls. Sama, maglalakbay at okay. Okay, pataas naman kayo.
Kaya malapit nga lang po, ano?
Alin?
Dito, ano?
Oh, malapit po, mabilis. Ay, mga taga, ano pa, taga, ay, sila taga-ayos ng tubig. At maligo, no? Dito lang, mahirap lang ang daan dito, mga kalakbay, pero ayan, ingat palagi sa bawat paglalakbay. Ayan, naligo na si Base. Atin lahat. Ito nga pala yung taas ng waterfall. Kung saan dito manggagaling yung tubig dito sa waterfall. Then, dun kami galing, almost 30 minutes yung lakad, hiking, major hiking. Ayan, si Kap.